Eh, di ko po na ibalik yung kwan, baka hindi po tumagos. Putukan mo pag wag ka lumutang. Biglaan lang eh, di ko na ibalik yung ano.
Hindi naman pumapalag ah.
Pagkakasa ko di lumulutang sila kasi, ayan na.
Ayan na.
Lumulutang sila kasi na ano nang may maalat yung tubig.
Yung tuman.
Meron! Meron ba?
Ano?
Hawakan mo nga.
Maganda ang tama, kaya lang baka di tumago.
Yun na nga eh, baka mamaya di tumagos eh. Kasi na ano eh, hindi ko na ibalik yung kasahan. Atara! Hindi na tumagos. Adare!
Hindi, hindi.
<laughs>
Ay, hindi ko tinamaan kanina eh, tuman din.
Gay.
Yung laki din yun.
Mahirap rin, umaangat sila kasi na ano, yung tawag dito. Maalat yung tubig eh.
Oo nga eh.
Nangihina sila.
Ah, sige, sigurado mo naman Ruby, isipat mo na. Ano?
Mang Ruben, banatan mo.
Hindi yan.
Hindi kalakihan pero ano, hindi tumagos yung sima ko, baka matanggal lang, sayang.
Ano ba?
Hindi ko na ibalik yung ano. Ayan, banat, banat. Yun. Okay. Buti na lang.
Hindi ko lang tinamaan yung isa dyan.
<laughs> Ayun o. Hindi ko na ibalik yung ano.
Maliit lang. Mas malaki dyan yung nadali ko.
Yung buti tumurit pa. Kahit di ko na ibalik.
Ay, kung malayo yun, hindi na kaya-kaya namin. Pumututukan lang. Kaya.
Buti na lang.
Ah, gandang tama ko sa kanya oh.
<laughs> Tingnan mo yung ano.
Ayun, oh, kaya hindi nga tumago.
Ay, daplis din.
Hindi, eh, naglak eh.
Buti naglock pala, hindi man matatanggal.
Hindi sa akin.
Hindi ko na ibalik yung hindi ko na ibalik.
Hindi, pa nga naman, hindi naman makapatanggal yan pagkapapang.
Nadadad ang kuwang ko oh.
Kasi nung tinutukan ko siya, hindi pala nakakasa. Ngayon, kinasa ko bigla, pero hindi ko na ibalik ng todo.
Naku, mabuti hindi nasira no.
Hindi naman masisira.
Buti nga. Thank you.
Eh, ano lang, kalapak lang.
Maganda na pong sukat, nasa 2 kilo na po.
Hindi ko lang tinamaan na dyan eh.
Oh, bakit?
Yung unang umutang, ganyan din. Transparent na ganyan.
Pwede na. Okay. Swerte na po ito.
Tuloy mo na lang.
Magandang pangitain na po ito. Nakabay naman na tayo sa
Tuloy mo na lang.
Ah.
dalag. Ay, toman.
Tuloy mo na lang. Mamaya, kagatin ka din.
Halos nasa 2 kilos na rin po.
Tangina pag hindi naputol ang ulo niya sa akin eh. <laughs>
<laughs> Laki ng tali mo pala, Mang Ruben.
Oo, eh, pantuman talaga yan eh.
Ito nga, nanibago na naman ako. Bago lang kasi ito, pantuman din.
Buti na lang. Naglock oh.
Kaya hindi ko tinamaan yung tilapia doon, kalaki sana. Kaya lang, medyo nakaharap lang ng pag sa akin. Eh. Tapos kalubog.
Saan? Saan?
Diyan nga oh, sa pangpang.
Okay. Thank you, Lord.
Eh, hindi ko nakalubog, binira ko, tumabi lang yung bala.
May blessing na tayo.
Tapos gumanon. Tinitingnan pa nga yung bala ko.
Baka makagat pa yung ating kamay. <laughs> Diyan ka nga muna. Nasa 2 kilo na rin po. Or ano, 1 3/4.
Ah, eh, yan, nagpunta nga kami ni Master dito. Hanggang poste na yun.
Grabe kang magpalaga.
Oo, poste na, hanggang doon ako. Nung nag-river nga tayo.
Pwede din.
Hindi ko nadali yung tuman. Hindi.
Nakabuhi na mano na.
Arte. Kasya naman siguro to sa ating cooler. Uy, buhay na buhay ka pa ah. Baka mangagat ka pa ah. <laughs> Ah, kasya naman yan. Baluktutin na lang natin. Hindi, baluktutin lang. <laughs>
Ano, agad yan.
Eh, at least may yellow. Okay, ano ang kadiskarte. Meron na tayong barbecue toman. Ayan, shoutout kay Sir Bisayang Cup. Ayan, sa kanya natin natutunan yan. At, subukan natin. So, yung iba, sinigang ni Mrs. At inulam namin kagabi. So, ayan naman, may barbecue natin. So, napakasarap pala nung sinigang na toman. Tsaka, susubukan naman natin ngayon yung barbecue yung toman. So, ayan, ihawin na po natin.
Sige tayo, sir. Bilis nga. Bilis lang, ano? Bilis nga lang namin.
Ayan, mga diskarte. Inihaw na natin ang toman. Toman, sinigang at inihaw. Ano nga, rinate ni Mrs. kagabi. May manok ka. May barbecue yung manok. Ay, baboy. <laughs>
Ang kilo talaga. 220. Mahal. Magkano sa palengke yun?
Hindi mo kumain tayo nun eh. Wala akong magulo si Memo. Kaibigan ko itong salong. Lalaki ko. Hindi na kanyang naging master eh. Diba? Sabi? Sabi natin, may kiyong ko kaya. Sabi sa akin, sabi mag-hire ng ibang tagaluto. Tinatamad din magluto. No. Dito din ang bago, magluto. Kaya nga, eh. Bago na dito.
Sila ano yun? Anong pangalan nun yung lalaki?
Glass. Bago si Glass. Ilang estilo yan?
Si Nata, ala na. Iyan ba yan? Umalis.
Worker dito kaysa doon? Hmm? Mas marunong yung worker dito kaysa doon. Hindi, ang ibig sabihin yung paglalabas ng baboy. Mga tinatanong lang. Nahihirapan sila. Ako nga ang
Okay, yan na po ang ating barbecue toman. Ito na. Kain po. So, ayan mga kadiskarte. Dahil naluto natin ating barbecue toman. So, ito namang binagmarinitan niya is gagawin natin sauce. So, lulutuin muna natin. Yan. Ano lang natin para meron po tayong sauce na pagsasawsawan din. So, masarap pala yung gawang toman na barbecue. So, nagka-idea tayo doon kay Bisayang Cup sa ginawa niya. So, yung sinigang ni Mrs. masarap din pala. Subukan niyo po. Yung sinigang na toman. Napakasarap din pala. So, ang ginawa ni Mrs. yung pinag-anuhan niya may mga tinik-tinik. Pinagtabasan niya ng ito yung ginawa niyang barbecue. Yan. So, ginawa niya ng ano, pang Sinigang, napakasarap pala. Susubukan nyo po at lalagyan nyo lang po ng luya para mawala yung lansa. Pero walang lansa yung ginawa ni Mrs. Talagang malasa po. So ito naman, imamarinate natin. Para may sauce tayo. Sarap pong ni Mrs. gawa. Lasa. Napakaganda po ng laman, oh. Tumigas po. Parang lasang karne na po siya. Sarap. Tapos lalagyan pa natin ng sauce. The best po yan. So, ito na po, oh. Yan. So, kain tayo mga kadiskarte. Ayan mga kadiskarte, kain po tayo. Ito na po ang ating linutong toman. Ayan, barbecue niyo. Binarbecue ni Mrs. Tayo lang yung nagluto. <laughs>
Pero di nila nakita ang malaking worm sa tubig.
Kain tayo.
Parang may something sa ilalim ng basura. Bago matapos magsalita, ito ay nilalaglag.
Sarap. Ay, kain mo. Sarap, wala pong tinik. Para din po siyang karne. Ito daw yung sauce, oh. Nakaya yung sauce.
Ano yan siya? Isda. <laughs>
Oh. Kain po, kain po.
Mama! Ay! Muntik na yung papa mo!
Ito, ang mata ko.
Eh? Na ano ba?
Baril si mama.
Saan siya naman?
Tulis pa mo, ah.
Bubulagin mo yung papa mo. Lagay mo dito, baba mo nga. Baba mo. Muntik mo na nga nabigay kay papa mo.
Abot mo nga siya inumin, kuya.
Ano siya, oh? Ito. Kuhain mo dito siya. Meron. Ano?